So guys, for the first time nga pala ay nakapag-travel ako dito sa may Thailand. Pangarap ko talaga makapunta dito dahil nandito yung crush ko. Charot lang. Grabe nga dito guys, hindi ako makapaniwala. Sobrang daming statwa. Habang nandito nga ako guys, iniisip ko kung magkano yung nagastos nila sa pagpapagawa nito. Habang naglilibot nga pala ako, may nakita nga rin pala ako dito nagbabangka. At guys, joke nga lang pala na nasa Thailand na ako. Andito nga pala ako sa Isdaan Floating Restaurant. Sa Calauan, Laguna nga lang pala to at makikita nyo to sa kahabaan ng highway. Palagi ko nga pala to nadadaanan tuwing nagbabike nga pala ako. Kaya curious talaga ako kung ano yung meron sa loob. Itutour ko na rin kayo para maranasan nyo yung naranasan ko dito. Pag pupunta nga pala kayo dito, kakapkapan nga pala kayo ng guard na to. Nung nakatungtong na nga pala ako sa loob nito, para ako nasa ibang planeta. Ganon yung feeling kapag nandito kayo. Libre na nga rin pala yung pagpasok dito dahil no entrance fee na rin. Tapos guys, grabe nga rin pala yung mga isda dito. Ang dami. Siguro sa sobrang daming isda dito, hindi ko na alam kung ano mga tawag dito. Kaya guys, pa-comment naman kung ano yung mga isdang nakita nyo. Sayang nga guys dahil hindi nakasama si Boy Ubo tsaka si Boy Machunurin. Matutuwa yung mga yun lalo na kapag nakita nila itong malalaking isda. Tapos guys, may babae nga pala dito na nakaway. Hindi ko nga alam kung sino yung kinakawayan nito kasi wala naman tao kaya ang crispy ng pata. Charot. Kahit saan nga pala kayo tumingin dito ay puro estatwa. May malaki nga rin pala ditong Kong King, kapatid ni King Kong. Sa sobrang laki nga pala nito, hindi na kasya sa 0.5. Sayang nga guys, hindi nyo nakita, magkamukha kami. Tapos sa bandang dulo nga pala guys, may nakita nga pala ako dito yung estatwa na kamukha ni Buddha. Tapos guys, nagulat nga pala ako dahil may sumulpot na bangka. Tapos yung mga buhaya nga pala dito, hindi na rin natatakot sa mga tao. Sa bagay, may tao nga rin buhaya eh. So syempre guys, dahil inggitera nga pala ako, hinanap ko nga pala kung saan yung nagbabangka. Sa buong buhay ko nga pala guys, hindi pa rin ako nakakasakay sa mga bangka. Kaya maganda experience to para sa akin. Kung sakali naman tumaob, mababaw lang. Yung pakiramdam nga pala na nakasakay sa bangka, sobrang chill lang. Kasi nga guys, meron kayong tagasagwan. Kaya yung buong biyahe nyo nga pala dito ay chill-chill lang. Para lang kayong binibilad na daing. Kaya magdadala kayo ng payong kapag pumunta kayo dito. May mga estatwa nga rin pala dito na spider monkey. Natakot nga rin pala ako dito kay Super Lolong dahil kakagatin niya yung ulo ko. Buti na lang talaga nakaiwas ako. Tapos yung road trip nga pala namin dito sa ilog, mga 10 minutes lang. Sobrang worth it nga rin pala yung pagbabangka namin dito dahil ang dami ko na experience. Nakasakay ako sa bangka, nakita ko yung ilalim ng tulay, nakakita ko ng ibang uri ng buaya, at ang mahalaga doon, naranasan ko yung naranasan ng iba. Hindi na ako maiinggit sa iba dahil nakasakay na ako dito sa bangka. Kaya ang moral lesson dito, dapat mainggit kayo palagi para ma-push mo yung sarili mo na maranasan mo yung naranasan ng iba. Sana all may katabi. Yung pagsakay nga rin pala dito sa bangka guys ay libre din. Kaya tuwang-tuwa na naman si Skincare. Tapos ayun guys, kakalakad ko nga pala ay may nakita na naman ako ditong binabasag yung baso. Hindi ko nga pala alam kung anong tawag dito pero parang stress reliever siya. Sayang nga lang guys dahil may mga bayad yung baso. Nalaman ko nga rin pala dito kung ano yung pinaka tinatarget nila. Napansin ko kasi ito yung pinakamataas na tumbok na mga basag na baso. Yung binabato nga pala nila dito ay professor or classmate. Siguro binigyan sila ng 5 o kaya bida-bida yung classmate nila. As usual guys, tamang gala na naman ako dito. Hanggang may hindi pa ako napupuntahan, pinupuntahan ko. Worth it naman yung paggala-gala ko dito dahil sobrang ganda ng view. Hindi ko to inaasahan na sobrang laki pala ng lugar na to. Hindi ko rin inaasahan yung pagsabit sa akin, makapag-content din ako. Tapos ang malupit doon, nakakain pa ako ng mga masasarap. Pang fishball kikiam quick quick lang kasi ako. Kaya para mas nag-enjoy pa ako sa nagsama sa akin. Tapos ayun guys, habang nakain nga pala kami dito, bigla kaming hinarana. Grabe guys, bigla ako na fall sa nagigitara.